Hello mga idol, so andito tayo ngayon sa Seafood City Supermarket. Itong Seafood City na to, ito ang pinakamalaking Filipino store dito sa Alberta, Canada. So dito nyo matatagpuan ang mga favorite Filipino foods. O, pasok ko na pala dito mga idol. Oh, sus, ang bilis. Yan mga idol, mga kakanin, Pilipinong pagkain, Goldilocks, hopia. So andyan lahat, andito lahat makikita sa Seafood City sa Calgary, Alberta, Canada. So mga idol, alam nyo na kung saan kayo pupunta. Lahat ng mga Pilipino, dito sila pumupunta mga idol. Kasi lahat ng mga pagkain pang Pilipino andito talaga. So meron silang dine-in. So yan, mga lahat ng mga pang Pilipino po sa mga idol. Yung squid. So ito yung mga isda. So yan, fresh na fresh. Ano, nilalagyan na ng ice para manatili pa rin yung ano, parang napanatili yung pagka-fresh. Tapos pwede nyo pang ipaluto kung gusto nyo. Pag wala na kayong time magluto, andyan mga idol lahat. So, um, yung bangus, salmon, so lahat andito na, from pork, from beef, pork, kung anong beef gusto nyo, andito na. Yung tilapia dyan, tilapia. So yan idol, ang dami pagpilian. So yun sila. Yan, naglalaki yung mga isda mga idol. So okay. Meron pa din silang mga ano idol, yan, mga salmon na nakakat na. So yan, meron silang mga biko, yung mga kakanin yan, mga pag-favorite ko yan. Meron silang biko idol, yung biko na ano, meron din. So masarap yung mga pagkain nila dito mga idol. Ito nyo lang ito tanungin sa Seafood City, Alberta, Canada. So yan mga idol. So wala akong mga seafoods, meron sila dito yan, yung deluxe yan. So yan. Dito din sila. So napakaganda talaga. So pag napasyal kayo dito, yan, may mga crabs pa. So punta lang kayo dito sa Seafood City at yan, uh, may cravings nyo sa mga Filipino foods, dito nyo makikita. So salamat mga idol. Enjoy lang tayo.
Mga idol, tingnan natin ang price. six ninety-nine dollars. Tatlo.
There's my lovely bag. Look at my bag. With my water.
Convenient.
I have everything here.
So mga idol, tinikman ko yung mga kakanin nila idol. So mahal to dito idol. Ang halaga nito, mga ano lang siya, nine pieces.
Mm. Mm.
So ang halaga nito ay seven point, um, halos eight dollars na mga idol.
Wala naman.
So yun idol, titikman natin yung puto kutsinta nila idol.
So mga idol.
So yung kakanin pang Pilipino idol, yan. Tingnan natin idol, masarap po mga idol.
Sus. Oh, yan mga idol. Yun, ang sarap pala mga idol. So yan, at least na ano ko yung cravings ko ba. Nabili ko yung cravings ko. Kasi sarap kasi kumain ng mga Pilipino kakanin eh. So ang sarap ng mga idol. So yun mga idol, pag punta kayo dito sa Canada, dito lang kayo pupunta sa Seafood City, Alberta, Canada. Thank you.